Yun mga Abel, o ayan. Kakatapos lang natin magparonda. Nagpasok ko na yung mga ibon natin, pero merong isang napadpad na isang ibon dito. Ayan. Off color natin, oh. Off color yan. Teka lang ha. Inaayos ko lang tong si, ano, si Banlun. Kasi masyadong, ano eh, agresibo. Yan, masyado kasi siyang agresibo eh. Yan. So, eto. Mukhang ano to, ang singsing nito GB. Ayan, off color oh. Ayan yung ibon. Dagit yan. So nagpasok na nga yung mga ibon natin. Halos na isang oras na mahigit. Ayan. GB. Wow. Mukhang batang-bata pa. Kanino kaya itong ibon na to? Papasok dito ah. Kung hindi ka taga rito, hindi ka pwede dito. May nag-aabang sa'yo na ibang o yung nagmamay-ari sa'yo. Kaya pala matagal bumaba ibon ko. Gawa dito sa ibon na to. Tingnan nyo. Parang red pepper lang natin. No? GB nga singsing oh. Bata pa. Medyo bata pa siya. Hupyak ang katawan. Ay, PHA. PHA 2024. Ayan. Ayan oh. Singsing niya. PHA 2024. Ayan oh. Kita nyo ba? Ayan oh. PHA 2024. Alright. Yan yung ibon. Magpapakain na ako. Tapos, mukhang maikinom tong ibon na to. Kanina pa to kasama siguro eh. Kaya pa nagtataka ako, sabi ko ba't tatlo yung brown ko. Ayun yung isang brown natin, no? Si Red Pepper. Yung live natin na yan. Diyan natin pinapasok. Ayan, no? Dito talaga yung teritoryo niya. Kaso binibigyan lang natin siya ng kapares dito. Ayan. Tinatawag na siya ni Dugyot. Ayan. Ayan yung dugyot natin, yung asawa ni Red Pepper. Tapos, asan yung isang brown? Check nga natin isang brown. Ayun, yun, yung isang brown niya, kapatid. Kapatid ni Red Pepper. Lakas mamarako na ito, itong blue bar na to. Oh. Napakaangas ng ibon na to. Ito yung ano natin, Peter B. Ayan. Alright. Tapos ito naman yung litar natin, no? Gusto na kumain yan, eh, kaya ganyan, eh. Oh. Mabait yan, eh. Oh. Mabait yung ibon na yan. Yung litar na yan. Oh, ayan, oh. Ito, kapatid to ni Red Pepper, oh. Ayan, oh. Yan naman si Peter Hen. Peter B. Hen. Ayan na. Mukhang papasok nga si, ano, si Kulasa. Pagka ganito yung mga dagit, ano yan, gusto niya, mga tubig. Tubig ang kailangan yan.
Sino may gusto? Taas ang paa. Oh, Diyos ko, hindi naman tayo pwede manghuli. Baka nga ito kay ano to eh. Kung di ako nagkakamali, baka dito kay Chris siguro to. Hindi pa siya nagchat-chat sa akin eh. Malamang nga kay Riz yan, dito sa kapitbahay natin. Parang napansin ko sa kanya may ganyan kulay eh. Mabait yung ibon eh. Ay, wala na pala yung water. Ano yung water? Dadagdagan ko, kakain na kayo eh. Sakto yan. Ayan, ayan yung red pepper natin oh. Ay, kita ba? Maliwanag ba? Oh. Teka, check natin. Up. Ay, siya na. Yan. Oh, yan yung red pepper natin oh. Yung red pepper natin. Ito si Miss DQ cross sa Peter B natin na Foundation Bird. Then ito, at saka yan, magtito. Ito kasi kapatid to ni Miss DQ sa nanay. So, yung nanay nito is kapatid nito sa nanay. Magkapatid sila sa nanay, kaya magtito. Ito yung anak ni Miss DQ. O, ayan. Then, ito pa. Meron pa yan eh. Ito kasi, second clutch. Ayun ang first clutch. Ayun. Oh. Ah, sala. Ito. Itong dark check na yan. Ayan. Yan yung first clutch natin. Naka, ano yan, naka MPFL ng June, summer. So, ito naman yung ano natin, yung Peter B. Ayun yung kapatid niya. Peter B checkered naman. So, ito yung matagal rumonda. Tsaka saan yung matagal pa rumonda? Meron pang isa eh. Parang ito ata. Ayun, ayun yung dalawa. Ayan, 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 ayan. Ayan yung isa, ayun, oh. Ito, mabait eh. Oh. Ayan yung mga ano natin. Ito, mga litar na to. Litar, litar, litar. Ayan, oh. Litar yung ganda. Mga maris na si litar. Ito, litar din. Halos nagkalitara na dito sa loop natin. Pero meron pa tayo, ano, Peter B, ano. Ah, ayan, oh. Si Peter C yung checkered na yun, oh. Light check na yun. Alright. Tingnan natin kung hindi lumayas yung ano. Eh, ito na, dito na tumira. Ayan na. Oh. Ayan, hopyak na hopyak yung katawan ng ibon natin. Ayan. Ibon natin na dagit. Ayan. Anytime pwede natin hulihin yan. Kaso, hindi pwede. At least nakita nila sa vlog na hindi tayo nanguhuli talaga ng ibon. Pangit yun. Kasi yung mga ibon natin dito, teka lang ha. Kuha tayo ng ano. Kuha tayo ng, oh, alam ko uhaw na yan eh.
Ito. Kuha tayo dito. Bigyan natin siya ng ano, ayan, oh, probiotic. Yan. Bigyan natin siya probiotic, ah. Baka sabihin naman niya, minsan lang siya pumasyal dito, hindi pala siya binigyan ng tubig. Oh, water. Huwag ka lilipad, oh. Yan yung tubig mo, oh. Ayan. Binigyan natin siya ng tubig. Oh. Tingnan natin kung iinom siya. Yan, inom siya ng tubig. Oh, ayan, oh. Mga kabel, oh. Uminom siya ng tubig natin, oh. Ayan, at least meron siyang ano. Oh, ayan ha, pinagbigyan na kita, ha. Uminom ka ng tubig niyan, ha. Yan, oh, uminom ka ng tubig na probiotic natin. Ayan. Yan yung kay paring Tolome. Last ano ko na nga yan, eh. Last na bigay ko ng Tolome. Ubos na yung Tolome natin, mga kabel. Yan, inom-inom muna. Para may energy ka kung saan ka man uuwi. Ayan. Maganda yan. Maganda yung probiotic niyan. Solid yan. Sige lang, inom lang. Sarap-sarap niyan. Okay na? Inom pa. Ayan mga kabela, kita nyo. Binigyan natin ng tubig. Oh, with probiotic pa. Ibigyan ko sana ng ihi ng palkang may kulugo eh. Kaso wala tayong timplada ngayon eh. Every Sunday lang yun eh. <laughs> So yan na lang, probiotic na lang ni paring Tolome. Probiotic. At least, nakainom siya ng maayos. Oh. Oh, pwede na yan. Makakalayo na yung liparan mo sigurado. Ayan oh. Sinama pa yung mga trophy natin. Ayan. Yun yung bagong trophy natin. Ayun oh, yung bagong trophy natin oh. Alright oh. Brown na brown no. Uhaw na uhaw eh. Uhaw na uhaw. Alright. Sarap-sarap tubig. Sarap-sarap inom. Pagkatapos niya, bubugawin na kita ha. Para bumalik ka na doon sa may-ari. Doon sa nagmamay-ari sa'yo. Sold na? Sold na? O kailangan pa? Ano? Inom ka pa? O inom pa daw siya. Kulang pa. Check natin kung ano natin. Yan. Nakainom na naman siya yan. I-side natin ng konti. Yan. Sigurado iinom muli siya dyan eh. Oh, doon tayo sa kabila. Oh. Tabi doon sa kabila. Pag lumipad ka na, bubugawin na kita. Lakad na doon. Lakad na doon. Ayan. Inom ka pa ulit. Oh, ayan oh. Uminom siya. <laughs> Ayan. At least, oh. Sarap naman yan. Oh. Inom pa. Sige pa. Inom ng marami. Para solve, solve. Pwede na uling gumala. Oh. Ayan, oh. Solve na siya.
Pwede na yan. Ayan. Baka naman gusto mo, sir, bigyan mo pa rin ako ng ano, bigyan mo rin ako ng pagkain para lubos-lubusin mo na yung pag ano ko, pag loop visit ko sa'yo. Pinainom mo na o gusto ko pang kumain dito sa loop mo. Aray ko. Diyos ko. Kakain ka pa dito? O, hindi na. Tama na yan. At least yan, may probiotic yan. O, hindi na ha. Tama na yan. Ayan, naubos niya yung tubig niya. Oh. Bubugawin na natin yan. Hindi na po yan dito. Ilipad ka na. O, sige na. Lipad na. Ronda na, ronda. Ronda na. Shhh. Shhh. Yun na. Wala na. Baba na. Alright. At least nakainom siya sa atin.
So ayun mga bel, bumalik yung ibon dito. Uy! Lumayas nga dito. Shh! Shh! Bumalik dito. Papakain ako eh.
Sabihin mo na magdala siya ng pagkain.
Hayaan na lang natin sila. <laughs> Ay, hindi pwede. Baka may sakit eh. Ano sasabihin mo? Ano sasabihin? Ano sasabihin ng dagit? Ano sasabihin ng dagit? Ano?
Pag pumunta siya dito, magdala siya ng pagkain.
Dahil,
Para malibre yung ano, yung iba mong ibon.
gaano karaming kain, gaano karaming ano, pagkain?
Mga fried chicken, lechon, gano'n.
Palagi mo kayang dalhin ng ibon yon? Ha?
Visit ka, wag ka. Ham.
Ayan, kumakain yung mga ibon natin.